Hello dito mga karils. Kung napapansin nyo dito, napapakita ko sa inyo. Dito, no payment accepted. Please pay to the cashier. So ibig sabihin guys, magbabayad kayo doon sa cashier at hindi sila dito tatanggap. Pag nagbayad ka na doon sa cashier, bahala ka na sa buhay mo, akyat ka siya dito. Yan. Yan, aakyatin mo yan. Bahala ka sa buhay mo kung aakyatin mo o hindi. Nasa iyo ang pagpapasya.
Hindi totoo yan.
Kasi ang lugar na ito, libreng-libre, walang bantay. Kayo-kayo lang nandito. So pwede rin kayo doon tumawid sa hanging bridge. Basta marami kayong gagawin dito. Natin akyatin. Yan, gaano kataas yan. Pakita mo sa taas. Comment lang. Comment below kung ano yung, kung hanggang saan ako pwedeng umakyat, ha.
Guys, Guys, look at my sister.
Ito challenge to. Susubukan natin.
Wow! Oh, what? My sister is the cameraman and my daddy's climbing.
Pag ikaw
You can do this, Daddy. Come on.
So ayan guys,
Come on.
Inaakyat na natin.
Come on, Daddy.
Kaya lang wala tayong insurance, kaya kailangan natin bumaba.
Come on, guys. Guys, my daddy's scared. My daddy's scared.
So ayan, nasubukan natin guys, hanggang dyan lang. Kasi nakakatakot naman talaga. Tingnan nyo naman kung gaano kataas yan.
Guys, I
Oh, so hanggang dyan lang, katuwaan lang mga lods.